Titingnan natin yung mga iba ko pang tanim. Ayan. Kasi umulan ngayon. Ayan, kaya tuwang-tuwa sila. Tingnan nyo ang bulaklak niyan. Ayan. Ayan. Titingnan pa natin dito yung ibang mga bulaklak. Ganyan sila pag nadidiligan. Green na green na. Mga tanim ko dyan. Ayun. Oh, kita niyo yan. Gaganda. Dalawa lang ang puno ng dates namin. Ayan. Ito ang palibot ng aming bahay. Oh. Ayan ang mga bulaklak. Hmm. Hindi kami maglilinis ngayon ng gilid ng swimming pool kasi umulan. Pag hindi, maglilinis kami. Yung isang hala- halaman, oh, wala nang gaanong dahon pero nagpapalit din siya. Ayan, yan ang nililinis namin. Yung gilid lang naman. Oh, hindi yung loob. Ayan. Walang kalapating nakatambay.